Last day na ng biyahe ng mga tren bago ang Holy Week break. Pero ang Philippine National Railways o PNR, 5 taon na munang hindi babiyahe simula po yan bukas. Kumustahin natin ang sitwasyon sa PNR sa live na pagbabalita ni Mobile Journal Marymon Reyes. Marymon, nakausap mo na ba yung mga pasahero? Ano yung masasabi nila na wala munang PNR sa loob ng 5 taon nga?
Yes, Cheryl. Kanina pa lang, siguro alas 5 pa lang ng umaga, nasa 583 na yung mga pasaherong sumakay dito sa España Station. And may mga nakausap tayo. Merong isang government employee na mula siya dito sa Balik-Balik, kailangan niya pumunta around Bicutan. Hinabol niya nga lang itong araw na ito para raw hindi siya maabutan ng parang cut-off ng biyahe mamayang gabi kasi bukas nga raw hindi na siya agad-agad makakapunta ng Bicutan dahil wala na si PNR. Meron naman ibang nanggaling sa Nueva Vizcaya, kahapon nakapunta siya dito sa Maynila. First time niyang sasakay ngayon ng PNR, pero sa ngayon parang ito na ang una't huli niyang pagsakay sa PNR. Kaya kung babalik man daw siya dito, kailangan niya ulit aralin yung public transport na masasakyan niya, Cheryl. Pero ilan lang sila sa mga maapektuhan nga ng 5-year closure ng PNR, Cheryl.
Para sa kaalaman ng lahat, ano, Marymon, gaano ba karaming pasahero yung maaapektuhan kapag nagsara ang PNR? At ano yung magiging benepisyo pag napatayo na itong North-South Commuter Railway?
Cheryl, nasa 20,000 to 30,000 yung mga pasaherong maaapektuhan nito. Hindi lang naman ito dahil yung mga nakausap din natin, ang concern din nila kasabay nito, yung exodus daw nilang mga pasahero via PNR na sabay-sabay daw dudumog o daragsana sa jeepney stations, pwede rin sa mga tricycle, sa ride-hailing applications, sa bus o sa MRT. So kasabay nito yung concern nga nila na pagdumog nila, pati nga raw yung sa pamasahe nila. Dito sa PNR, 15 pesos to 30 pesos, 12 pesos to 25 pesos kung discounted yung pamasahe nila. Pero pag nagsara na muna si PNR, concern nila itong pamasahe. Pero hindi lang pasahero ang may problema dito, pati rin daw yung mga informal settlers na masasagi nitong North-South Commuter Railway Project, damay na rin daw at kailangang i-consider, sabi ni Department of Transportation Undersecretary Jeremy Regino. Pero pag nabuo naman itong NSCR project, magkakaroon na ng travel connection mula sa yung 37 stations. Nakakalat ito sa 28 municipalities around Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon. So hihintayin lang natin within 5 years, pero pagkatapos nga nito, mas mapapadali raw yung travel from northbound o southbound man yan. Kasi itong 147-kilometer railway, iko-connect na ito ng Clark, Pampanga sa norte hanggang sa Calamba, Laguna sa south. So sa ngayon, hihintayin lang muna talaga natin yung pagbuo nitong commuter railway. Cheryl.
So ang pagsasara talagang isahan, buo, sarado agad, stop kagad yung operation. Wala yung tipo, siguro this part of one station muna ang isasara, talagang tuloy-tuloy.
Yes, Cheryl, tatapusin na lang muna lahat ng operations ngayong araw na ito hanggang mamaya yung pinakahuling biyahe. Pagkatapos nun, cease operations na muna si PNR. Cheryl.
Gaano karaming empleyado mayroon ng PNR at ano ang mangyayari sa kanila?
Sa mga nakausap natin dito, may mga iilan na tayong mga staff, nasa 10 sila. Pero nung tinanong natin sila kung meron bang absorption na mangyayari, pag nagsara na itong PNR, kukunin ba sila, ia-absorb pa sila? Ang nabanggit lang nila sa atin, may ilan daw sa kanilang mananatili dito sa PNR, especially mga security officers na kailangan pa rin bantayan ang pasilidad. Especially daw pag nagkaroon ng hakutan ng gamit para nga sa ongoing o sa magiging construction nitong NSCR Railway Project. Pero for the others, wala pa tayong detalye kung magkakaroon ba sila ng absorption o ibang job opportunities na related nga dito sa kanilang trabaho sa PNR. Cheryl.
Sa ngayon, ano ang schedule ng mga biyahe ng PNR bago yung kanilang pagsasara?
Cheryl, depende ito sa mga stasyon kasi meron silang kanya-kanyang time of arrival at departure ng mga tren. Kaya abiso po sa mga hahabol pa sa PNR, alamin ahead of time ang oras at kung hindi naman alam, pumunta ng maaga sa estasyon ng PNR para makabili ng ticket at makita nga yung oras ng biyahe na hahabulin. Halimbawa, dito sa España Station, dumaan na nitong 11:23 a.m. yung tren papuntang Tutuban. Ngayong tanghali, wala na munang dumadaan ditong tren. Ang sunod na lang na biyahe papuntang Tutuban ay mamayang 1:33 p.m. Ganon din pa Alabang, dumaan dito 10:42 a.m. yung huling tren at mamayang 2 p.m. na yung susunod. Huling biyahe pa northbound o patutuban ay mamayang 9:23 p.m. at southbound naman o yung mga papuntang Alabang, huling biyahe ay 8:52 p.m. Pero magandang silipin pa rin daw yung mga abiso sa official web pages o accounts o sites ng PNR para daw kung makita na kung magkakaroon ng advisory sa pagbabago nga ng operating hours nila. Pero pagkatapos nito, hinto na muna ang operations ng PNR hanggang sa mabuo ang North-South Commuter Railway. Cheryl.
Maraming salamat, Mobile Journal, Marymon Reyes.